Hindi sa doktor nakasalalay ang kagalingan. Galing sa salita ng Diyos. Hindi yan galing sa salita ng doktor, hindi yan sinabi ng medisina, hindi yan sinabi ng siyensya. Sinabi po yan ng Panginoon. Sumunod kayo sa medisina. Tama? Sumunod kayo sa science. Naniwala kayo sa doktor. Pero bakit may sakit ka pa rin? Kasi nakalimutan natin yung unang dapat munang paniwalaan. Ano yon? Ang salita ng Diyos. Ang medisina nagkakamali. Oo naman. Ang science nagkakamali. Yes. Ang doktor nagkakamali. Yes. Ang salita ng Diyos may kamalian? Ang pangako ng Diyos, healing. Kaya wag ho kayo magtataka, hindi ho nagagamit yung word na yan sa ospital. Ang medisina, science, doktor, ospital, kaya kong big, kaya kayong bigyan ng lunas. Totoo yun. Relief ang English. Question, bakit hindi ko nga naririnig yung healing? Kasi hindi namin kaya. Pero kaya yan ng Panginoon.